Belle Mariano interview, inamin ang ilang dahilan kung bakit nahulog ang loob kay Donny Pangilinan. Ito ang mga hinihintay ng mga tagahanga. Ang maging matapang ang DonBelle sa mga nakakaintriga na katanungan patungkol sa kanilang relasyon. Lahat naman ay napansin na malaking pagbabago sa closeness. Ngunit ang unti-unting pag-amin nila sa publiko ang ikinatutuwa ng lahat. Ibinahagi ni Belle Mariano na isa sa nagustuhan kay Donny ang pagiging maalaga nito. Walang palya sa pagbibigay ng food. Literal na busog araw-araw. Hindi ka magugutom. Dahil nga love language nila ang food, mas nagkakaintindihan sila. Kinakikiligan din ng lahat ang sinabi ng aktres na ang nag-iisa lang si Donny na pinagkakatiwalaan niya. Very comfortable sa pag-open up ng mga nangyayari sa kanya. Ayon nga sa mga komento, sana all may Donny Pangilinan na ganito. Green flag, napakatalino din ng tao. Napanood namin siya sa Showtime last week. Mas hinangaan siya ng taong bayan kung paano siya mag-isip. Grabe ang word of wisdom sa magpasikat hurado. Patunay na napakaswerte nitong si Belle Mariano. Stay in love, DonBelle. We are so proud of you. Patuloy namin kayong mamahalin at hindi magbabago iyon.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.